The Giving Tree by Shel Silverstein. Isinalin sa wikang Filipino ng mga katekista ng Student Integrated Catechist Program Foundation twenty twenty-five. Minsan, may isang puno at mahal niya ang isang bata. Araw-araw dumadating ang batang lalaki at siya ay kumukuha ng mga dahon mula sa puno. Ginagawa niya itong korona para magkunwaring hari ng kagubatan. Natutuwa siyang akyatin ang puno. Naglalambitin siya sa mga sanga nito at kinakain niya ang mga bunga nito. Naglalaro pa nga sila ng taguan. At kapag pagod na ang bata, natutulog siya sa ilalim ng lilim ng puno. Mahal na mahal ng bata ang puno. At masayang masaya din ang puno. At lumipas ang panahon, lumaki na ang bata. At madalas, mag-isa na lang ang puno. Isang araw, bumalik ang lalaki sa puno.
Halika, akyat ka sa akin. Maglambitin sa aking mga sanga. Kumain ng aking mga bunga, maglaro, lumilim at magsaya.
Matanda na ako para umakyat at maglaro. Gusto kong bumili ng mga bagay at magsaya. Gusto ko ng pera. Mabibigyan mo ba ako ng pera?
I'm sorry, wala akong pera. Meron lang akong mga dahon at bunga. Kunin mo ang mga bunga ko at ibenta mo. Magkakaroon ka ng pera at magiging masaya ka.
Kaya umakyat ng lalaki sa puno at kinuha ang mga bunga. Masaya naman din ang puno. Matagal na hindi bumalik ang lalaki at naging malungkot ang puno. Tapos isang araw, bumalik ang lalaki at nanginig sa tuwa ang puno at sinabi.
Halika! Akyat ka sa aking mga sanga, maglambitin at magsaya.
Masyado na akong busy para umakyat ng puno. Gusto ko na ng bahay na masisilungan. Gusto ko ng asawa at magkaroon ng mga anak. Kaya kailangan ko ng bahay. Pwede mo ba akong bigyan ng bahay?
Wala akong bahay. Ang gubat ang aking tahanan. Pero maaari mong putulin ang aking mga sanga para magtayo ng bahay para maging masaya.
Kaya pinutol ng lalaki ang mga sanga ng puno at dinala ito para gamitin sa pagtayo ng kaniyang bahay. Masaya naman ang puno.
Ngunit matagal na wala ang lalaki at noong bumalik siya, masayang masaya ang puno. Halos hindi ito makasalita.
Halika! Halika't maglaro ka.
Masyado na akong matanda at malungkot para maglaro. Gusto ko ng isang bangka na magdadala sa akin sa lugar na malayo dito. Mabibigyan mo ba ako ng isang bangka?
Putulin mo ang aking katawan at gumawa ka ng isang bangka. Para makapaglayag ka at maging masaya.
Kaya pinutol ng lalaki ang katawan ng puno at gumawa ng isang bangka mula dito at naglayag. At masaya ang puno. Pero di talaga. Pagkalipas ng mahabang panahon, bumalik ulit ang lalaki.
Sorry, pero wala na akong maibibigay sa iyo. Wala na akong mga bunga.
Mahina na ang mga ngipin ko para sa mga bunga.
Wala na ang aking mga sanga. Hindi ka na makakapaglambitin dito.
Masyado na akong matanda para maglambitin sa mga sanga.
Wala na ang aking katawan. Hindi ka na makakaakyat.
Masyado na akong pagod para umakyat pa.
Sorry. Sana ay may maibibigay ako sa iyo. Pero wala nang natira sa akin. Isa na lang akong matandang tuod. Sorry talaga.
Wala na akong masyadong kailangan ngayon. Sana lang magkaroon ako ng isang tahimik na lugar na makakaupo at makakapagpahinga.
Uy, yun lang ba?
Habang pinagkakaunat-unat ang kanyang sarili.
Alam mo, ang isang matandang tuod ay magandang upuan para makapagpahinga. Halika, umupo ka sa akin at magpahinga.
At iyon nga ang ginawa ng lalaki. At masaya ang puno. The Giving Tree by Shel Silverstein. Isinalin sa wikang Filipino ng mga katekista ng Student Integrated Catechist Program Foundation twenty twenty-five.